Hinihikayat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang publiko na ipagpatuloy ang Filipino hospitality na malaking tulong sa pagpapalakas ng turismo ayon sa Batangas Provincial Tourism and Cultural Affairs Office. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Ilang beses na rin kinilala ng maraming dayuhan ang naiiba raw Pinoy hospitality o yung pagiging magiliw natin sa pagtanggap ng mga bisita. Naging laman pa yan sa video post ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Angat daw kasi ang Filipino hospitality.
Pinapersonalize natin ang pagtanggap natin dahil naman espesyal ang bawat isang bisita. Mula sa musika na maririnig nila, personalized.
At tuwing tinatanong daw siya kung paano nagagawa ito ng mga Pilipino, katwiran ng Pangulo, likas na raw ito sa ating kultura. Panawagan niyang isabuhay raw ito sa araw-araw. Lalo't may malaking ambag ang mga Pilipino sa pagpapaunlad ng turismo. Ayon sa Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o P T C A O Batangas, pinapalakas pa raw nila ang Filipino Brand of Service Trainings.
Ang Filipino hospitality ay katangian na noon pa man ng bawat Pilipino. Isabuhay pa natin ito at lalo pang paghusayan.
Innate kasi sa atin, no, maging maasikaso mga Pilipino. Kaya kilala din tayo sa buong mundo. Kaya gustong-gusto tayo sa hospitality service.
Nag-iiba na rin ang pakahulugan at ginagawang porma ng ilang Batangueño sa Pinoy hospitality.
Pagiging honest mo kung paano ka makipag-communicate sa kanila. Halimbawa, kung hindi ka naman okay, and sabihin mo or magpakatotoo ka lang sa sarili mo.
Respeto po. Dahil unang-una naman po, kailangan natin ng respeto upang galangin kung sino man yung mga taong hindi natin kilala.
Maglilinis ka ng bahay, yung usual na ginagawa ng, lalo na kaming mga mommies, ganon. O, may food ka nang nakahanda, na sila special sila, na welcome sila sa bahay, ganon.
Ang katangiang ito dapat daw na dinadala saan man magpunta na nagsisilbi ring tulong sa pagsusulong ng economic development. Kasama si Buhay Adante Junior, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.